Gardo Verzosa, pinaalalahanan ng mga artistang tumatakbo sa pamamagitan ng pahayag ni Dolphy.
Para sa aking balitang showbiz, nakatikim ng tila sermon mula kay Gardo Verzosa ang mga artista nag-file ng kanilang Certificate of Candidacy para tumakbo sa darating na eleksyon. Ginamit ni Gardo ang naging pahayag noon ni Dolphy bilang paalala sa kanyang mga kapwa-artista na tumatakbo. Dati kasi may kumukumbinsi kay Dolphy na pasukin na rin ang politika dahil sure ball umano ito dahil well loved ito ng mga Pinoy, ngunit tinanggihan ito ng komedyante. Sa kanyang Instagram account, ipinost ng aktor ang picture ni Dolphy at ang naging sagot nito na hindi niya kailanman binalak pumasok sa politika. Sa interview kay Dolphy, sinabi nito na natatakot siya sakaling pasukin niya ang politics dahil baka manalo daw siya. Kung papasukin daw niya ang politika ay kailangan magsilbi raw talaga sa bayan at kung mapapabayaan lamang niya ay wag na raw. Nilagyan ni Gardo ng caption ang kanyang post ng sa mga tatakbo sa twenty twenty-five, lalong-lalo na ang mga artista at sports icons, dapat bang maging gabay ang sinabi ni Dolphy? Sa isang interview naman kay Gardo, inamin nito na may mga nag-o-offer daw sa kanya para suportahan lang ang isang kandidato, pero nagko-contradict daw ito sa paniniwala niya kaya't maayos niya itong tinatanggihan.